Bago kami pumunta sa ating mission, nilinisan ko muna itong area na to kay parang nakikita ko kasi dito na lang tinatapon nila yung mga basura nila. Dahil madamo, yun na lang ginagawa nila. Kaya ang ginagawa ko ngayon, pinagtatabasan ko muna ng damo. At tinaniman ko na rin ng saging yun, no? Para naman na makita nila na at saka mahiya naman sila dito na magtapon. Gusto ko sana katulad sa amin nga maggawa sila ng hukay para doon nila itatapon yung mga basura. Marami na rin akong nakukuhang saging dito kaya naisip ko na dagdagan ko bago kami pumunta sa school ni Mrs. ay mayroon naman tayong may tanim. At dyan banda, hinintuan ko na kasi may nakita akong maliit lang naman na ahas. Kaya mahirap na rin yun kasi yung mga ahas poisonous yun.
Alay na sa nila wala. Thank you.
Kuha na ni mo de. Oh, at least may libre na na ballpen. Kontra wara.
Sino pa wala? Yaon na sa ako. Salamat, salamat.
Sino wala pa? Ako kataga eh. Ikaw lang, kumala?
Ikaw lang.
Kinsa pangalan nimo? Rojin. Rojin taga diin?
Balbok ko.
Balibadon.
Balibadon.
Ay, magtago! Wakwak!
Dali kay buhutan noon. 3 times 3. 3 times 3.
9. Yan na sub.
Ala, wa makatong.
9, 9, 9, 9.
Dire dire na side. O, sige, sige.
Nag-writer ba? Call kami, call!
Ayaw pag
Call kami, call.
10 plus 10. 20.
Call kami daw.
Pasalamatan ninyo si Ma'am Lani Wonder Woman.
Thank You, Lani Wonder Woman!
Sige. Oh, kanto na, magtuga ka mo.
May isa talagang pilyo na kasamahan nila na tinakbo yung pira na dapat nilang paghati-hatian. So, nahihirapan tayong mag-control kasi on the spot Marami sila, no? Pinupuntahan ka talaga nila pag nakita ka nila. So okay din naman itong mga klaseng mga bata na to, no? Kaysa yung iba, sobrang mahiyain. Parang ngayon lang nakakita ng tao, pero hindi natin masisisi. Mayroon talaga mga estudyante na shy. Mayroon din talagang yung mga estudyante na parang kapalmuks ba. Pero mas natutuwa ako sa mga ganyang klaseng mga bata na hindi pinapairal yung hiya. So hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood at shout out sa lahat ng Team Wonder Woman sa ating mga hangarin at mithiin. God bless, ingat kayo sa inyong mga ginagawa, lalo na dyan sa abroad. Maraming salamat. Paki-share, like this video and subscribe our YouTube channel at saka kay Ate Lani Wonder Woman Vlog. Thank you.